Bulag ang tatay ni Rolando, isang bagay na nagtulak sa kanyang masabak sa pagkanta sa edad na limang taon pa lamang.
Ako yung taga-akay-akay ng papa ko. Nagpapalimos kami. Papa ko nag naggigitara, ako yung kumakanta. Kahit ilan lang po yung ibigay sa amin.
Kamusta na yung daddy mo ngayon? Buhay pa siya?
Ah, namatay na po, hindi patay na po.
Ay, ulila ka na.
Opo.
Are you married?
Ah, opo, pero hiwalay po kami. Iniwan po kami, ma'am.
Pati mga anak mo?
Kayo?
Oh, nan- nandito po sa akin.
Ilan yung anak mo?
Tatlo po.
Ba't ka iniwan?
Oo nga po, nagtatrabaho po ng Maynila, tapos hindi na nakabalik. Ang balita, ma'am, um, mayroon na daw kasama doon.
So siguro, ano to, Rolando, yung kanta mo, di ba friendship, pag ganyan yung kwento, may puso talaga at may pain.
Dito na lang.
Sige, parinig nga.
Mula nang makilala ka, buhay ko biglang nag-iba. Kaya saya ng bawat sandali, kailan may hindi pagpapalit. Ikaw ang aking hiniling sa habang
Buong-buo ang boses niya. Tumatayo balahibo ko sa kanya.
ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap. Ikaw
Only in Pilipinas Got Talent.
puso ko ay alay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa kung magpakailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap.
Rolando, parang naiiyak ka dun sa part na ikaw lang ang mamahalin.
Po. Oo nga po, ma'am, eh, kasi wala naman akong nagawang kasalanan sa asawa ko, ma'am. Tapos nga po, iniwan po kami, ma'am.
Hindi bale, Rolando, I think you deserve a better wife in the future. Alam mo ba na umiiyak si Chris kanina nang kumakanta ka? Kaya ayaw tumingin siya sa'yo, nakatingin sa akin eh.
Hindi. Kasi sinabi ni Ai Ai, friendship, ang gwapo-gwapo ng boses niya. Parang feeling ko si Piolo Pascual yung kumakanta sa sobrang kagwapuhan ng boses mo.
Salamat.
Let's vote! Friendship? Ako? You got it! May trabaho ka, Rolando, ngayon?
Mayroon po, ah, kasi, kaya nga po sa yung father ko po, blind, ah, volunteer worker po ako ng mga bulag diyan sa Davao po, ma'am.
Oo.
Kaya nga po, inaalay ko po yung ah, para sa mga anak ko, higit po sa lahat, ma'am. Kung baka sakaling papalarin man ako, ma'am, sa mga bulag din, ma'am, tutulungan ko din sila.
Bonggacious ika nga, di ba, boss? Kaya, yes na yes!
Yes! Thank you po, ma'am. Yes!
Overwhelming. Yes na yes din.
Thank you, Lord.
Wala.